Sa gitna ng matinding tensyon sa West Philippine Sea, isang misyon ang gustong isakatuparan ng grupong Atin Ito. Gawing normal ang pagbiyahe ng mga sibilyan sa teritoryong inaagaw ng China. Madaling sabihin, pero matinding paghahanda ang kailangan gawin, lalo pat nakaabang na ang China sa lugar na sinasabi rin nilang kanila.
In the face of a giant bully, hindi mo talaga mapipigilan minsan matakot. Pero we draw uh, courage from our fisherfolk communities, yung mga Coast Guard natin. Nakita mo naman kahit na ganun karami yung uh, uh, vessels ng China, talagang naninindigan na ang West Philippine Sea ay atin.
Nitong December ten, naging realidad ang sinasabing makasaysayang paglalayag. Ang mothership na T S Kapitan Felix Oca kasama ang supply boat na M L Chawi ay naglayag dala ang mga civilian volunteer, media at mga pamaskong handog sa mga komunidad at tropang Pilipino sa Ayungin Shoal, Lawak at Patag Islands. Ang paglalayag na ito, inalalayan naman ng isa sa pinakamalaking barko ng Philippine Coast Guard, ang B R P Melchora Aquino. Batid ng kapitan ng mothership ang panganib na maaaring harapin habang isinasagawa ang misyon. Kaya sa simula pa lang, sinabi na niyang ibabalik niya ang barko sa El Nido kapag nakaramdam siya ng panganib.
Pagka medyo ano na, medyo may talagang totoong may tension na na ano, hindi naman pwedeng tayo mauna. Pagka ano, balik.
Halos labing-anim na oras pa lamang na naglalayag ang barko at papalapit na sana sa bukana ng Sabina Shoal. Nagmimisa ang aktibistang pari na si Father Robert Reyes nang isa-isa nang magsulputan ng mga barko ng China na tila nagpapaalalang sila ang siga sa lugar.
So proceed to to the bridge, please. At uh, kwan na kami. Meron tayong kwan dito. Final decision natin.
Sa palitan ng mensahe sa pamamagitan ng radyo, pinatutuloy ng P C G ang mothership sa kanyang destinasyon. Pero desidido ang kapitan, imamaniobra niya ang barko pabalik sa El Nido. Kaya naman hindi na kumpleto ang misyong matagal pinaghandaan at milyong piso ang halaga.
It took us months preparing for this and a lot of people coming together. Ambagan talaga kasi itong uh, civilian supply mission. Mas magastos kapag nawala yung ating uh, karagatan sa atin. Dahil itong karagatan na ito ay uh, yaman ng mga Pilipino, uh, mahalaga sa atin na um, sa mapayapang paraan mag-aambagan tayo para uh, i-assert yung ating uh, uh, karapatan dito sa ating teritoryo.
Gayunman, hindi nagpapatinag ang grupo. Isang paglalayag ulit ang kanilang ikakasa sa panahon ng tag-init kung kailan kalmado ang tubig sa dagat. Ang hindi na lang tiyak ay kung magiging kalmado rin ba ang sitwasyon sa pagitan ng mga nagbabangga ang puwersa sa West Philippine Sea at kung sa pagkakataong ito ay mararating nila ang lugar na pag-aari ng Pilipinas. Mula Palawan, Gerg Cahiles, C N N Philippines.